Tierra dorada, hija del sol de oriente, su fuego ardiente en ti latiendo está. Tierra de amores, del
Magandang buhay sa inyong lahat. Today in Philippine History, March ten, eighteen ninety-seven, one hundred twentieth death anniversary ni Andres Bonifacio. Alamin natin kung bakit siya pinatay noong eighteen ninety-seven. Inutos ba ito ni General Emilio Aguinaldo na patayin si Bonifacio at si Procopio Bonifacio? Tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Okay, ipapaliwanag ko sa inyo. Si Andres Bonifacio, itinuturing na ama ng Rebolusyong Pilipino, ay pinatay dahil sa mga akusasyon na pagtataksil at sedisyon laban sa bagong Republika ng Pilipinas. Ang kanyang pagkamatay ay isang kontrobersyal na pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Matapos ang Telos Convention noong Marso twenty-two, eighteen ninety-seven, kung saan natalo si Bonifacio sa eleksyon para sa mga posisyon sa bagong pamahalaan. Nagkaroon ng hidwaan sa pagitan niya at ni General Emilio Aguinaldo. Dahil sa pagtanggi ni Bonifacio na kilalanin ang mga resulta ng Telos Convention, siya ay inakusahan ng pagtataksil at sedisyon. Isang korte martial ang naganap at siya ay hinatulan ng kamatayan. Ang sentensya ay binago ni Aguinaldo sa pagpapatapon, ngunit kalaunan ay ipinatupad pa rin ang hatol sa kamatayan. Si Bonifacio at ang kanyang kapatid na si Procopio ay pinatay sa Bundok Buntis, Maragondon, Cavite. Si Gregorio de Jesus na kilala bilang Oryang ay naging asawa ni Andres Bonifacio. Siya ay isang mahalagang tauhan sa Rebolusyong Pilipino na nagsilbi bilang tagapag-ugnay at tagapayo sa kanyang asawa. Siya ay kilala sa kanyang katapangan at dedikasyon sa pakikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas.
Kahit na hindi ganong napag-usapan sa kanyang papel sa mga aklat-aralin, mahalaga ang kanyang kontribusyon sa rebolusyon. Nanatili siya matatag na taga-suporta kay Bonifacio hanggang sa kanyang kamatayan. Hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, May ten, twenty twenty-five. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So, paalam!